Mayor of Pandag, Maguindanao del Sur, UBJP is acting with impunity because of SAP Lagdameo.
Sabihin natin Special Assistant to the President or distraction to the President, Antonio Lagdameo.
Sana talaga, we are calling for the resignation of SAP Anton Lagdameo.
Maraming mga lokal opisyal pa ngayon sa Mindanao ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya, sama ng loob at galit dahil sa umano'y pakikialam ni Special Assistant to the President Anton Lagdameo sa mga lokal opisyal. At may mga pagbabanta, pananakot pa na kung hindi umano susunod sa kanyang kagustuhan ay gagawa siya ng mga fabricated na mga ebidensya at kaso at posibleng matanggal, masibak sa kanilang pwesto. Kaya nga hindi na po sila nakapagpigil. Kaya ang napapansin po natin dito sa mga nagsasalita, kahit sila po ay hindi magkaalyado, eh mukhang nagkakaisa po sila sa panawagan dito kay Marcos Jr. na umano'y dapat nang alisin or sibakin itong si SAP Lagdameo. Ang tanong po natin dito, mga kababayan, wala nga bang kinalaman itong si Marcos Jr. sa aksyon na ginagawa ni SAP Lagdameo? Panoorin natin at pakinggan, mga kababayan.
This is an appeal to His Excellency President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. I am Mohajeran K. Balayman, Municipal Mayor of Pandag, Maguindanao del Sur. I am hopeful that my case is not new to you, Mr. President. I was proclaimed Mayor of Pandag, Maguindanao del Sur by way of a court decision in an election protest, which decision was grossly disregarded by UBJP and through the indispensable aid of SAP Anton Lagdameo.
So, ayan. So, ibig sabihin, siya yung nanalo, no?
UBJP is acting with impunity because of SAP Lagdameo. And while occupying and functioning as public servant, more particularly the Ministry of Interior and Local Government, or MILG, and its unending interferences since the day I was proclaimed winner by a court decision which attained finality. SAP Lagdameo's interference is disgustingly anathema to good governance, autonomy aspired by the Bangsamoro people, and is working not only for the destruction of BARMM, but also of the President. Sana po ay mamulat ang mahal na Pangulo sa ginagawa ni SAP Lagdameo dahil sa huli ay ang mahal na Pangulo ang mananagot.
So obviously, mga kababayan po natin, si Marcos Jr. po eh talagang mananagot yan dahil unang-una siya po yung presidente. Pangalawa po eh mukhang imposible naman sa totoo lang, mga kababayan natin, na walang kinalaman dyan si Marcos Jr. sa mga aksyon ni SAP Lagdameo dahil unang-una hindi siya basta-basta makapaggawa ng kung anumang desisyon, particularly po dito sa Mindanao, yung mga local official na tatakutin niya at pagbabantaan kung walang utos or aprobado ng nakakataas sa kanya. So imposible naman siguro, mga kababayan po natin. At mukhang malabong paniwalaan na si SAP Lagdameo lang ang nakikialam po dito sa local official ng ilang syudad diyan sa Mindanao. Tandaan po natin, nalalapit po yung eleksyon. So ibig sabihin lamang, kung makokontrol po nila ang Mindanao, malaki ang tsansa po nila na mananalo ang mga manok nila sa pagka-senado at mga party list na kanilang kaalyado at congressman sa House of Representatives. Mainit po yung eleksyon ngayon at alam natin din na yung mga taga Mindanao, no, kahit magiging kaalyado pa ni Marcos Jr., ang ilang local official dyan, eh yung mga tao, no, kung sino po yung i-endorso ni PRRD, yan po ang kanilang gugustuhin dahil mahal nila si PRRD at ang mga taga Mindanao, no, ay dismayado din kay Marcos Jr. At tandaan po natin, isa sa pinakamababang survey sa performance ni Marcos Jr. ay nasa Mindanao, pati na rin po si Tambaloslos at si Vice President Sara ang isa sa pinakamataas na resulta po ng survey na ginawa dyan sa area ng Mindanao.
Tama bang sabihin natin Special Assistant to the President or Distraction to the President, Antonio Lagdameo?
Oh, grabe, ano, tinawag na distraction. Distraction, Anton Lagdameo na nga po ang tawag nitong si Bai Miriam Mangudadatu, gobernador, I think ng Sultan Kudarat ata ito, mga kababayan.
You know, kagabi, binanggit mo naman yung pangalan ko. Ayaw ko na sanang magsalita. Binanggit niyo naman ang pangalan ko. And of course, alam niyo ba, Anton Lagdameo, hindi po umabot ng kalahati dyan, kakampi ninyo. Dahil lahat ng karamihan po nandyan, nagsusumbong din po sa amin. Kaya alam po namin kung ano nangyayari sa Maguindanao del Norte. Niloloko niyo po ang buong lalawigan ng Maguindanao, Anton Lagdameo. Hindi ko alam kung bakit napakarami ng Malacañang, Anton. May Malacañang ang Manila, may Malacañang ang South Upi, at ngayon ko napagtanto na may Malacañang din pala ang Lanao del Sur.
<laughs> Napakarami namang Malacañang, ano? Lanao del Sur may sariling Malacañang. Sana all.
Na lahat kayo tinatawag na Malacañang, kayo po, alam ko ang sinabi ninyo. Huwag kayo mag-alala sa Maguindanao del Sur. Dahil few weeks from now, kakasuhan ko ang gobernador. Public
Grabe, mga kababayan po natin. Siguro hindi akalain po nitong si Anton Lagdameo na ganito katapang pala ang gobernador, no, nitong si Bai Miriam at buong tapang nagsalita ito. Actually, mga kababayan po natin, sa totoo lang, bigatin po ang kanilang binabangga. Best friend po yan ni Marcos Jr., isa po sa pinakamataas na campaign donor at mataas po yung katungkulan, no? At siyempre, may impluwensya, mapera po yan, mga kababayan. Pero buong tapang po na nagsasalita itong mga taga Mindanao. Kaya ang masasabi ko, ibang klase po itong mga taga Mindanao.
Anton naman.
Nakapagtataka. Lahat gagamitin ko ang pwersa, mawawalan kayo ng sundalo, kakasuhan kayo, sinabi pang fabricated case, nakakahiya ka. Dahil sinabi po ng Pangulo, peaceful election. Pero ang ginagawa niyo po, hindi po peaceful yan. Pinipilit po ninyo ang taong bayan ng BARMM, ang taong bayan ng Maguindanao, na kayo ang pumipili kung sino ang gusto niyo maging kandidato.
Ay, grabe, no? So, parang wala na rin kalayaan. Parang meron na rin martial law dyan. Kasi sila yung masusunod, no? Wala nang kalayaan. Mismo yung mga taga Mindanao, no? Na pumili ng kanilang mapupusuan. So, mahirap po yan, mga kababayan po natin. Malaking gulo kung mangyayari niyan. At hindi niya po alam kung gaano po magkaisa itong mga taga Mindanao, no? At always po, alam natin na kahit po nung mga una pang mga presidente, no, na sinubukan nila magkaroon ng peace talk po diyan sa Mindanao, eh, nahihirapan po sila. At nagtagumpay nga lang po nung panahon ni PRRD dahil nirerespeto po nila si PRRD at pinagkakatiwalaan na hindi po sila tatraidorin. Eh, which is nangyari po, never po sila na tinaidor ni PRRD. Pero sa mga nangyayari ngayon, itong pakikialam ni SAF Lagdameo, no, at ako'y naniniwala ha, personally, hindi ko sinasabi na ito ang posibleng totoo, pero sa akin lamang, ako'y naniniwala na posibleng may alam po ang presidente dito sa mga galawan ni Lagdameo. At ngayon dito natin malalaman kasi matindi po ang panawagan ng mga taga Mindanao. Ano ito? Pakinggan pa natin.
Kaya kung may problema si SAP Anton Lagdameo, huwag niya dalhin ang kanyang problema at kanyang interest dito sa Sultan Kudarat.
Ayan. So, may taga Maguindanao, may taga Lanao, so may taga Sultan Kudarat. So, mix na po yan. Taga iba't ibang lugar na po yung nagsasalita at nagrereklamo dito po sa panggigipit ni SAF Lagdameo. Ngayon, mga kababayan po natin, dito natin malalaman kung gaano katapat itong si Marcos Jr. Ako naniniwala, mga kaalyado ni Marcos Jr. yan. No? Katapat yan sa kanya. At dating supporter din po yan ni PRRD, pero sila sinusuportahan nila kung sino yung nakaupo sa administration. Dito natin malalaman kung papakinggan po sila ni Marcos Jr. at kung tuluyang sisibakin po itong si Lagdameo. Pero palagay ko mukhang malabong sisibakin si Lagdameo, mga kababayan, dahil isa po yan sa best friend niya eh, di ba? At dito rin magkakaalaman kung ano po yung magiging aksyon ng taga Mindanao kung sakaling hindi tanggalin o mag-resign itong si Lagdameo. So, yan po ah, abangan po natin itong mga episode na ito. Eh, baka mas marami pang mabubulgar o baka mas marami pa tayong maririnig galing po dito sa ilang opisyal sa Mindanao, particularly po itong si Bai Miriam Mangudadatu na napakatapang po, no? Walang takot, mga kababayan po natin. Sa unang video natin, eh, minention niya nga na panay singhot, singhot daw po itong si Lagdameo. Kapag nagkakaroon ng meeting, CR, CR daw po at parang lutang ata yung pagkabanggit at parang wala sa tamang pag-iisip, no? So, mukhang maraming alam po itong si Bai Miriam Mangudadatu at yan pa po yung ating pakaabangan dahil habang tumatagal at tumitindi yung panggigipit na ginagawa umano ni Lagdameo sa kanila, baka mas marami pa silang ikakanta at malalaman po nating mga ordinaryong Pilipino. Ayan, matapang po mga taga Mindanao, matapang talaga yan. Kaya good luck po sa inyo, manindigan po kayo. Basta't alam niyo po na kayo ay tama. Maraming salamat po. Thank you.